Good day, DWIZ. Tanong ko lang kung totoo ba na si Senator Bong Go ay mayroong isinulong na batas para sa mga nursing student?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, taong 2019 nang isulong ni Senator Bong Go ang Senate Bill 395 o ang Advanced Nursing Education Act of 2019. Layunin ng batas na ito na mas pagandahin at paigtingin ng education programs para sa mga nurse upang hikayatin ang mga ito na magserbisyo sa Pilipinas. Sinabi ng senador na nais niyang mag-implementa ng mga aktibidad katulad ng immersion sa kanilang curriculum na kung saan ay mas mae-expose ang mga nursing students sa kanilang industriya upang mahikayat ang mga ito na magbigay serbisyo sa mga Pilipino at sa iba't ibang pamayanan sa Pilipinas. Bukod pa riyan, layo nito na magtatag ng standard basic at graduate program sa mga Commission on Higher Education accredited institutions. Ang Standard Basic Education ay mayroong adhikain na magsagawa ng community immersions upang mas ma-expose at mahasa ang kakayahan at kaalaman ng mga nursing student at mahikayat ang mga ito na magtrabaho sa Pilipinas. Habang ang graduate program naman ay nagnanais na hubugin ng leadership, education at research skills ng mga estudyante. At yan ang track record ni Mr. Malasakit. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.